Yung ganito, oh. Yung may cheese sa gitna. Another day, another vlog. Hello Philippines and hello world. At heto nga at na-miss kong mag-voice over ngayon. <laughs> Kaya susubukan ko uli. Kahit na pagod na pagod ako, gagawin ko kasi nga na-miss ko. <laughs> At heto nga paglabas ko kayo ng umaga, napakakapal ng fog. O, di ba? <laughs> Humahalik ang ulap sa lupa. Napakaaga ko nga lumabas kayo ng umaga, 6:30 yata yan. Lahat ng jeep punuan, nakakaloka. Pagkatapos naghintay nga ako dyan na napakatagal. Mabuti na nga lang may parating dyan na minibus. Balak-balak ko nga hindi sumakay kasi nga punuan. Kaya lang nakita ko yung mga kaparehas kong Diyosa kaya sumakay na ako. <laughs> O, ayan nga sila. <laughs> Punuan nga, kaya nakatayo ang lola nyo. Pagdating nga sa NEUST, nagbabaan lahat ang nakasakay at napakaluwag na. At heto nga at nakaupo na ako. Pagkatapos nga sumakay ako ng tricycle papuntang Kapitan Pepe. <laughs> Pagdating ko nga sa aking pasyente, abay nagkakainan pa sila. Kaya heto nga habang kumakain sila, naglaro muna ako ng ganda-gandahan, ganyan. <laughs> O, di ba? O, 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 di ba ang ganda? <laughs> Fresh na fresh, di ba? <laughs> Charot lang. At heto nga, tapos na ang aking maghapong pagkatrabaho, nandito na ako sa palengke para bumili ng ulam namin ni Maro. At naisipan ko nga kuhanan to mga ito at na-miss ko mag-vlog dito sa palengke. Tagal-tagal na nga rin ako hindi nagba-vlog dito. Pagkatapos nga, binili ko na yung pabili ng aking anak. At heto nga, at ngarag na ang ganda ko. <laughs> Kain po tayo. <laughs> Diyos ko, Lord. Nakakapagod na maghapon. Pero okay lang. Ulam niya. Hindi siya nagsasawa sa hotdog na to kasi binili ko kay Tita Nel Castillo. <laughs> Nagustuhan ni Maron yung hotdog na binili ko sa inyo kahapon. Diyos ko, puro yun ang ulam. Yung ganito, oh. Yung may cheese sa gitna. Pangalan nito ay ito. <laughs> New Yorker. Sarap. <laughs> Paboritong paborito niya, grabe. Nakakalokang bata. O, kain tayo. Hindi ko mapakilala yung ulam ko. Masarap yung ulam ko.
Bye, guys.
Sarap.
Yun lang yung vlog. Bye.
Ulam.